Lechon Hurno at Dragon Fruit na overload, dito mo lang yan matitikman sa Quiapo, Manila.
Bossing!
Oh, bossing.
Bossing, ano binibenta mo dyan, bossing?
Lechon Hurno, bossing.
Lechon Hurno, magkano naman yan, boss?
one twenty grams, one hundred lang.
Ah, one twenty. one hundred pesos lang, ayan.
No, walang vlogger-vlogger sa akin. Kung ano yung wala, pantay-pantay.
Pag vlogger may dagdag, bossing. Ah, wala.
Kailangan kung ano yung bigay sa una hanggang huli, yung pa rin.
Ayun, napaka-solid dito. Ano yung bossing? Tinitimbang o tansya-tansya?
Timbang, kailangan, hindi pwede yung tansya-tansya eh.
Ah, timbang talaga dito. Ayan, saan kayo matatagpuan, bossing?
Doon pa rin naman sa original dragon fruit juice ko, dagdag-dag lang ako ng menu.
Hmm.
Meron akong burger, lechon horno, siomai. Ayun.
Gaano katagal to ginagawa, bossing?
Medyo matagal kasi niluluto ko pa rin. Tapos, ino-oven.
Hmm.
Para laging-laging malutong. May oven ako.
Ah, naka-oven pala siya talaga siya, no?
Oven.
Oven pala yan.
Maghapon. Kailangan bago.
Ayan. Tapos ito, bossing, meron siyang kasamang, ah, may chow pan.
Chow pan. Sa one hundred, one twenty grams, meron ka ng chow pan tsaka lechon.
Ayan. Sige, bossing, order nga ako ng isa, bossing.
Tsaka may libre tayong homemade ano natin, sarsa.
Homemade.
May sarsa tayo homemade yan.
Ayan, homemade niyan, boss.
Homemade yan. Kailangan, oo.
Sa bahay niya yung ginagawa.
Kasi, Kapampangan, manyaman Kenny yan.
Ah, sabi nga nila, basta Kapampangan, manyaman.
Kailangan manyaman. Kapampangan, manyaman.
Ayan. Sige, bossing, order nga ako ng isa, boss. Patingin nga ako. Ayan, oh, nakaano pala, nakatimbang pala talaga dito.
Timbang, kailangan, lagi.
Yan, walang vlogger-vlogger. Lahat pantay-pantay dito.
Walang vlogger dito.
May ngipin man o wala na, boss.
Kung ilan yung one twenty grams, kailangan one twenty lang, hindi pwedeng sumobra.
Oo. Ayun, oh. Ayan, purong ano talaga.
Puro lang siya, asin lang siya, wala ibang timpla. Kung ano yung original na lasa.
Hmm.
Hindi pwedeng ano, yung...
Tsaka maganda, no, naka-oven lang siya. Hindi talaga siya nag-ano.
Oven kasi, pag ano kasi ang lechon, pag matagal na, lum, ano kumukunat, nawawala yung lutong.
Hmm.
Hindi katulad nito, kumunat man, lagay sa oven, malutong uli. Tsaka bagong luto.
Ayun, solid pala dito. Ayan, tapos lalagyan siya, boss, ng...
Rice. Ayan.
Ayan, ganyan, ganyan talaga kadami, boss. Hindi yan pag vlogger lang.
Oo, lahat. Hindi pwede yun, hindi pwede sa akin yung ganun.
Oh, yun, yun ang maganda dito. Tapos lalagyan siya ng sauce.
Yan, tapos niya, homemade yan.
Ang dami din pala, no? Solid.
Manyaman yan. Yan, yan yung one twenty natin.
Ayan. Ano oras kayo napwesto dito, bossing? Ano oras kayo napwesto dito?
eight to eight.
eight to eight, eight ng umaga.
eight to eight. Pero mga six lang ng gabi, ubos na to eh.
Ah, hanggang alas...
Full, oh.
Anong oras to nagsisimula naman ito?
eight ng umaga.
Ah, eight ng umaga may nakasalang na dito.
Oo, kailangan meron na.
Tapos hanggang mga alas sais, ubos na to.
Ubos na, kailangan yan.
Ayan. O sige, bossing, titikman na natin kung solid to. Ito yung one hundred pesos.
one hundred lang, one hundred, one twenty grams, one hundred lang yan.
Ayan.
May rice na, may lechon.
Meron din kayong a la carte pala, no? Meron kayong a la carte.
Meron. Meron kami ala carte.
Magkano yung a la carte nyo?
one fifty man yun, one twenty grams. Walang rice.
Hmm. Sige, bossing, tikman ko muna tong ano nyo, ha. At ayan, titikman na nga natin itong lechon horno nga. Dito nga lang yan sa may Quiapo. Tapat lang sila. Simbahan ng Quiapo. Sa harap din mismo sila ng Mang Inasal. Ayan, napaka-solid nito. Tikman natin. Halagang one hundred pesos, meron ka ng one hundred twenty grams. Ayan, oh. So, gravy. Ayan, oh.
Sarap nito, lechon horno. Tikman natin kung masarap din yung pagkakatimpla nila. Ano? Mm. Ang sarap nga, malinamnam siya. Ang sarap din ng sauce nila. Ayun o. Mm. Tikman naman natin itong kanilang chowpan. Ayun o. Ang sarap. Mas masarap to kung isasabaw mo siyang ganyan. Ayun o. Grabe guys. one hundred pesos. Ganito karami. Walang vlogger-vlogger. Lahat pantay-pantay. Mm. Grams dito ah. Ginagrams dito, hindi siya tinatansya. At syempre titikman din natin itong dragon fruit na grabe nga sa Pro Max na overload na ata to. Grabe ang laki oh. Sa Cavite lang ako nakakita ng mga malalaki. Meron pala dito. Tikman natin tong dragon fruit na to. Napaka-solid, napakalaki. Giant dragon fruit. Sarap. Bagay na bagay ito pagkatapos mo maglechon horno sa kanila. Laki. Bagay na bagay siya sa one liter mo na dragon fruit. So paano mga tawista, hindi ko na patatagalin at huwag niyo na rin patagalin. Kain muna ako. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam.
Hataw!